Alam niyo po ba kung anong pangalan tong saging na to? Dikit-dikit silang lahat. Yung kasabihan na pag kumain ka ng kambal na saging, magkakaroon ka rin ng kambal na anak. Paano na lang kaya pag ito ang kinain mo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Wow, ang dami mo sigurong magiging kambal na anak pag ito ang kainin mo, 17. Tama na nga yung kalokohan. Samahan nyo na lang po ako magluto ng meryenda. Ang una kong gawin, magto-toast lang ako ng sesame seed. Ayan, okay na to. Ayan, mainit na yung tubig kaya ilalagay ko na yung asukal. Halu-haluin ko lang para matunaw yung linagay kong asukal. Ayan, okay na siya. Tunaw na, kaya ilalagay ko na yung saging. Ito yung kambal-kambal na saging kanina. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit. Kasi gagawin ko siyang minatamis na saging. Habang inaantay kong maluto yung saging, magdidikdik muna ako ng sesame seed. Ito yung tinost ko kanina na sesame seed. Kailangan ko lang siyang durugin. Ayan, magiging ganito siya. Ayan. Ayan, mukhang luto na yung saging. Kaya naman ilalagay ko na yung dinikdik kong sesame seed. Ayan. Hindi ko muna lalahatin. Baka masobrahan. Tikman ko muna kung okay na yung lasa niya. Mukhang kulang pang sesame seed, kaya ilalagay ko na lang lahat yung sesame seed. Ayan, lagay ko na lahat. Ayan mga heart of gold, mukhang okay na to.
Isasalin ko lang siya dito para lumamig. Kailangan palamigin muna siya mga heart of gold. Ayan, dudurugin ko lang tong ice. Wala naman kaming cube ice kaya ito yung gagamitin ko. Ayan, lalagay ko lang siya sa blender. Dahil wala kaming pang-crush ng ice, kaya ibe-blender ko na lang para madurog-durog siya. Magiging pino. Lalagyan ko rin siya ng evap. Ayan, okay na yan. Dagdagan ko na lang pag kulang. Magiging ganito siya mga heart of gold. Yan. Pinong-pino siya kasi blender yung ginamit ko. Ayan, sasalin ko na sa lalagyan yung aking minatamis na saging. Hindi na ako nagdagdag ng asukal or condensed milk sa dinurog kong ice, blender kong ice. Kasi matamis na itong saging. Dahil tatlo kaming kakain, gagawa ako ng tatlo. Ayan. Hating kapatid. Ito na mga heart of gold, ready na yung aming merienda. Tara, merienda tayo mga heart of gold. Merienda tayo ng minatamis na saging.